Eh, kukunti na lang kasi.
Naman natin.
Kunti na nga lang, may nabutan pa tayo.
Oh! Wala nang ulam? Papi naman talaga oh. Di ba naghati-hati tayo nun?
Eh, pahuli-huli ka kasi. Kami nga, ito na lang natira, oh.
Papi naman, wala pa naman ako pambili na.
Yun na, may nabutan pa kami.
Yun ang nga inambag ko dun para makakain man lang ako. Tapos inubos nyo.
Ito na nga lang yung sa amin, no?
Oh! Kaya naman talaga oh.
Teka lang pre, parang hindi naman tayo magkakasama rito ah.
Eh bakit di nyo ako tiniran eh? Alam nyo naman na gutom na rin ako eh. Kailangan ko kumain eh.
Kaya magagawa namin, kukunti na lang eh.
Eh, huwag kang magalit. Kami nga, ito na nga lang natira, eh.
Oh, tiyaga na nga lang kami natira.
Galit ka.
Dapat tiniran nyo ako kasi kaya nga tayo naggambagan eh. Para pare-pareho tayo kung makakain.
Eh, may mga nauna pa sa amin, nandun. Ayun ang tanongin mo kung bakit dito na lang tinira sa amin.
Malangya naman oh.
Kaya dabot. Eh, hindi naman kami nagluto niyan, eh. Kami nga, ito na nga lang natira namin, oh.
Ay, mapunta mo nga doon, no? Yung mga nauna.
Di talaga. Dapat tinira nyo ako kahit kunti. Para nakakain man lang sana ako.